Nilinaw ng Unkabogable Star na si Vice Ganda na wala siyang kinalaman sa pag-atras ng asawa niyang si Ion Perez sa eleksyon. Sa panayam sa kanya ni Ogie Diaz, sinabi ni Meme Vice na nagbibigayan sila ng suggestion at opinyon sa isa't isa. Pero hindi raw nila dinidiktahan ang desisyon ng bawat isa. Matatandaang nag-post recently si Ion na hindi niya na itutuloy ang pagtakbo bilang konsehal sa Concepcion Tarlac. Marami pa raw siyang dapat paghandaan para sa posisyon.
Kaming dalawa, we don't decide for each other. Hindi ako sasabihan ni Ion na dapat ganito yung gawin ko. Hinahayaan namin yung isa't isa na pumoseso ng mga bagay. So yung mga desisyon niya sa buhay, desisyon niya yun.
Mga kapatid, Jania Lipon po, laging maging updated sa latest sa entertainment and lifestyle para maging una sa balitaan. Bisitahin at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.